Hello, what's up mga katupada? Welcome back sa aking munting YouTube channel. At kung bago ka palang napasyal sa aking munting YouTube channel, paki-like na rin and subscribe. And hit mo na rin yung notification bell para maging updated ka sa mga videos na aking i-upload. So for today's videos mga katupada, isi-share ko lang yung seven days conditioning na ginagamit ko sa aking mga manok panabong. Ito yung isa sa pinakamaiksi na conditioning sa ating mga alagang manok panabong, lalo na kung may mga biglaang event na maganda yung mga papremyo sa ating mga sabungan na malapit lang sa mga area natin mga katupada. So kailangan bago mo bago ka gumamit ng ganitong conditioning, kailangan na bacterial flushing mo na, napurga, napaliguan mo na yung mga alaga mong manok. Kasi ako, every month ako nagbabacterial flushing, nagpupurga, nagpapaligo para always healthy yung aking mga alagang manok. Sa D one mga katupada, four thirty ng umaga, nagpapailaw ako, thirty minutes. Tapos palakad, kahig, limber, uh, six, six A M nagbibigay ako ng El Toro. Tapos alas siyete pakain, cording, four thirty ng hapon, pakain uli sa gabi, keeping area. Iwasan natin maulanan yung ating kinokondisyon manok para para ano, hindi pa bago-bago yung temperature ng kanyang katawan mga katupada. Kasi kung maulanan yung manok natin, minsan dyan na dyan humihina yung panunaw ng ating kinokondisyong manok. Kaya iniiwasan ko na maulanan yung aking kinokondisyong manok. Kaya laging nasa keeping area yan sa gabi. Sa dito mga katupada, pailaw ulit, four thirty ng umaga, thirty minutes. Tapos palakad, kahig, limber, six A M nagbibigay ako ng Volflex K Q. Tapos alas siyete pakain uli, cording, Uh, four thirty ng hapon, pakain uli sa gabi keeping area. Sa D three mga katupada, pailaw uli, thirty minutes, uh, palakad, kahig, limber. Dito nagbibigay ako na ng ano, uh, super vitamina, yung Vitamax, injectable. Yung ini-inject mga katupada sa pitso. zero point five, tapos alas siyete pakain uli, kordeng. Alas tres ng hapon, nagbibigay ako ng seven drops ng Dragon Driver. Tapos four thirty, pakain uli sa gabi keeping area. Sa D four mga katupada, dito nagpapailaw uli ako, tapos palakad, tapos limber. Wala akong binibigay dito na supplement mga katupada. Tubig lang na may dextrose powder o di kaya yung asukal na brown mga katupada. Ito lang binibigay ko. Tapos alas siyete pakain, kordeng. Tapos four thirty ng hapon pakain uli sa gabi nasa keeping area. Sa D five mga katupada, pailaw uli ako dito, thirty minutes. Palakad kunti, kahig kunti, limber. Dito six A M nagbibigay ko ng Red Gel forty. Kasi one hour lagi, one hour before ako magpakain sa umaga yung ano niyan, yung gap para bigay ko ng supplement, tapos one hour bago ako magpakain. Yun ang ginagawa ko mga katupada. Tapos alas siyete, pakain uli, kordeng. Dito medyo marami na yung cracker na binibigay ko mga katupada. Tapos three P M nagbibigay uli ako ng five drops ng Dragon Driver. four thirty, pakain, sa gabi, keeping area. Sa D six mga katupada, pailaw na lang, hindi na ako nag, tsaka palakad, tapos limber. Bigay ulit ako ng Volflex six A M.
Tapos dito kasi kinikiping ko na yung manok sa two days, uh, three days sa gabi, uh, three days before fight, yung gabi nung three days before fight, doon ako sisimula mag-keeping hanggang dito, hanggang sa day of fight mga katupada. Monitor na lang yung every three hours or four hours, monitor ko yung droppings ng manok, nililimber ko for droppings para sa monitoring. Pagkatapos ko magpakain ng alas siyete ng umaga, keeping area, keeping area uli mga katupada. Tapos three P M dito ko nagbibigay ng ano, yung Respigin fifteen, seven drops mga katupada. Tapos four thirty, pakain uli kahit doon na sa keeping area. I-lilimber mo na lang para sa droppings, tsaka para ma-monitor mo yung droppings. Dito kasi kontrolado mo na yung, makokontrol mo yung tubig na ibibigay mo pag namomonitor mo yung droppings ng manok. Kung medyo basa, bawasan. Kung medyo tuyo, dagdagan. Ganun lang yun mga katupada. Para ma-maintain mo yung moisture ng manok. So sa day of fight mga katupada, nagpapalakad ako ng five A M ng umaga. Tapos limber para sa monitoring sa droppings. Tapos six A M nagbibigay ako ng Volflex. Dito minsan purong mais na yung binibigay ko mga katupada, pero five grams lang. Kung medyo ano, dagdagan ko ng tatlong pirasong power pellets. Ganun lang, ganun lang yung style ko sa pagkakarbolod mga katupada. Sabi pa naman, pang ano lang yan, pang tupada. Pero kahit sino, pwede natin labanan sa basta masundan mo lang yung, yung manok mo mga katupada. Kung ano yung kailangan niya, anong kailangan sa katawan niya, para pagdating ng labanan, hindi ka basta-basta natitinag. So dito, bago ko umalis puntang sabungan, nagbibigay ako ng seven drops bago ilagay yung manok sa kahon. seven drops ng Dragon Driver. Pagdating sa sabungan, pahinga konti. Ah, tapos limber, monitor sa droppings. Pag nag-drops yung manok ko, na maganda yung moisture, binibigyan ko ulit siya ng five drops ng Dragon Driver para tapos keeping sa ano, sa kulungan doon sa sabungan mga katupada. Kung nasa tupada ka o sa sabungan ng hakpay, pwede mo na iulot mga yan. Monitor mo lang yung moisture tsaka yung init ng paa na sakto lang, yung hindi gaanong mainit, hindi rin gaanong kalamig mga katupada. Sigurado pag binitawan mo yan sa roida, basta makapalo yung manok mo, pumasok lang, may paglalagyan talaga yung kalaban mo mga katupada. Hindi naman sa pagmamayabang, ako marami na rin akong laban na pinatunayan. May dumadayo sa lugar namin, pinagbibigyan ko rin. Pero paminsan-minsan lang mga katupada. So hanggang dito na lang mga katupada yung aking pag-share ng seven days conditioning. Hanggang sa muli mga katupada.